Kung hindi nyo pa po nasusubukan yung ganiring luto ng patatas, subukan nyo po. Pakiwari ko'y magugustuhan nyo. Po, nagustuhan ko talaga yung niluto ko nung isang araw, kaya uulitin natin ha. Simple ang rekado, mabilis lutuin, malasa. Pero ngayon po, dinagdagan ko ng konting gulay. Patatas. O kapag ka po tostado na at mapula na yung ating patatas at luto't malambot na, ating repolyo, ginayat na repolyo. Natira yan nung isang araw, oh. Pwede pa naman gamitin eh. Makinig kayo, papatayin ko na po yung kalan at ayoko namang lutuin ng malambot na malambot yung repolyo. Konting pamintang durog, tsaka po asin. Halo! O, yun na po yun. Tapos na. Palamigin nyo lang po ng konti, tsaka natin ilagay sa isang malukong. Hilaw pa ng konti yung ating repolyo, ha. Lahan po natin ng toyo. 3 kutsarang toyo ang nilagay ko. Siling pula, siling berde. Haluin po muna natin, ha. Higaan nyo po ng kalamansi o kaya naman lemon juice. Isa, dalawang kutsara para may asim-asim ng konti. Kahit ano pong sibuyas. Ito'y maliit na sibuyas ha. Hiniwa ko ng maninipis ha. Ganire para magandang tignan, no? Pag hinahalo nyo, mukhang atsara dating. Lagay ko na yung natirang carrots, oh. Dalawang maliit na bawang. Gusto nyo po bang may konting sipa? Lagyan po natin ng siling labuyo. Siya halo. Tsaka ko po ilalagay itong ating isda. Luto na, pinirito. Kahit ano pong isda ang ilagay nyo, piniritong isda o kaya naman tuna sa lata. Basta luto. Palamigin nyo, tanggalin nyo yung tinik at haluin nyo po din eh. Lagyan po natin ng maraming paberde, kinchay man o kaya sibuyas na mura o wansoy. Sige po, haluin po muna natin. May kulang pa ito eh. Sandali nga, ano ba kulang? Ang panghuli po yung mayonnaise. O yun, isang tasang mayonnaise po ilagay nyo. At saka natin haluin. Yun, naku po. Eh di po ba? Pwedeng pwede na tayong hindi magkanin ni Re, oh. At haluin lang ng haluin eh. Ayos na, ayos na. O ganun po, konting lechugas. Iba't ibang klase ng dahon ng lechugas. Lagyan natin ng konting dressing. Kahit anong dressing, nagawa ko na po ito dati eh. Tsaka po natin ilagay sa gilid ito ah. Ating ginawang isda. Ayos, di po ba? O kaya naman po yung ganire, oh. Mainit po ang inyong kawali. Maglagay po tayo ng konting butter. O pag tunaw na po yung butter, tsaka natin ilagay ito. Yun. May patatas. Eh syempre, lagyan po natin ng isang itlog. Lagyan natin ng hot sauce para mag-apoy ang bibig ng kakain. <laughs> O sabay halo po. Pagkatapos eh, patayin natin yung apoy. O, ayos na. O ano, nakakabusog, di po ba? Okay po ba sa inyo? O bukas? Iba naman ang lulutuin natin. Sasarapan natin tsaka mura-mura ng konti. Okay? Hanggang sa susunod po muli, si Ron Bilaro.